Hello guys! So, ngayon magluluto na ako ng Chicken Bicol Express. So, ipapakita ko sunod yung mga ingredients. Ingredients natin, of course, yung manok, breast part, Baguio beans, garlic, onion, ground black peppercorn, siling pahaba, gata, at syempre yung bagoong. Luto na tayo guys. Nagpainit na ako ng mantika. So, ilagay na natin yung bawang. Sunod ang sibuyas. Ilagay natin sunod yung manok guys. So, sangkutsahin kadali. Yan. Para syempre, para mahalo, di ba? So, sunod, lagyan natin ng yon, ground black pepper. Tapos takpan ang mga kumulo. Yon. Pakuluin lang natin para lumambot-lambot naman yung manok. Tapos ilagay na natin yung bagoong guys. Yan, yung bagoong. Tapos ganun pa rin procedure. Next procedure, ganun pa rin. Haluin natin para naman dumikit yung lasa ng bagoong sa manok. Diba? So, yun. Ayos. Masarap. So, ako. Yun, kumukulo na guys. Nakita nyo na, no? Ang ganda. So, dahil sa nahalo na yung bagoong at saka yung manok at saka yung mga iba pang mga ingredients. Kaya tingnan no, ganda ng kulay guys. No, yun lang naman yan. Santayin natin. Pagkatapos natin, ano yan, ilagay na natin yung sili. Yung espada guys, tinatawag. Yan. Dapat hindi masyadong overcook siya guys kasi <clears throat> sayang naman, di ba? Mas maganda yung katamtaman lang. Kaya lang hindi na siya masyado maanghang. Tapos yan, sinunod ko, nilagay ko na yung ano, yung gata. Yung binibili sa ano, sa supermarket. Tapos, of course, haluin natin. Hindi naman magtatagal yan, nahalo. Yan. Masarap yan guys. Amoy pa lang, masarap na talaga. Ulam na amoy pa lang. <laughs> So, yun. So, subukan nyo gawin to guys sa bahay nyo. Madali lang naman eh. Nandun naman yung ingredients. Saka, guys, yun, isinunod ko na yung Baguio beans. O, di ba? So guys, kung nagustuhan nyo itong video ko, huwag nyo kalimutan mag-comment down below at pakilagay naman kung saang lugar kayo para malaman ko naman saan umaabot yung aking video guys. Di ba? So yan, o. So maraming maraming salamat guys.